Oh, ito na mga master. Shout out kay Master Benito. Iniiwan na namin yung mga dorado. Si Master Errol. Oh.
Yung tubig mo.
Tubigan? Tubigan. Oh.
Gandaan.
<laughs> Ano? Yun. Diyan na muna yan. Oh, kaway-kaway ka muna kay Master Benito. <laughs> Oh, Master Reb- Ah, sarap.
Ayun.
Uy, sayang oh. Bihod.
Yung malaki.
Shout out kay Master Benito. Hindi pa siya siguro nakakahuli ng ganito kalaki. <laughs> Oh, huli ni Master Errol oh. Galing oh.